Hi guys, update ko lang po ito sa Garden Villas na binili namin na lupa. At sa hipag ko, bali tinayo niya na yung bahay. Bali partial pa lang po to. Pero ilang taon pa lang po yata yung last na visit namin dito. Siguro tatlo o dalawa. Malinis pa lang po ito. Ayan. Itong bahay po ng hipag ko, yung tinayan po ng bahay, hindi po tapos. Pero ganito na po itsura. Ay, parang gubat na po ang itsura ng bahay niya. Yung pinaayos niya. Ayun na po, hindi na po makita yung loob. Para na po siyang gubat sa loob. Grabe. Kasi ang panay ulan eh. Ito po yung dati kong sinusukat na ano. Ayan, banda rito. Yung sinusukat ko yung paa ko. May vlog ako nito dati eh. Kung hanggang saan yung sa amin. May palatandaan po dito eh. Pero hindi ko na makita kasi puro mga dahon, mga damo, malalaking damo. Ayan oh. Mga basura na. Akala mo baka mamaya eh, may ahas na sa loob. Sobrang kapal ng damo. Mga gubat. Parang gubat na siya. <laughs> Ayun o. Umabot na po sa may kuryente. Sa pamunuan po ng ano ng Garden Villas. Ayun na po, nasa taas na po yung kuryente ng ano, ay yung puno, mga sanga ng puno nasa kuryente na po. Oh, haba no, ipaputol niyo na po, baka sakali, baka naman po. Eh, hindi po kasi namin maasikaso, may mga trabaho po kami. Sa mga pamunuan po ng Garden Villas. Ayun po. Dati malinis po ito, walang kadamo-damo, puro lupa. Talaga makikita mo yung lupa. So, ilang taon na po hindi namin nabisita. So ito na po yung kinalabasan. <laughs> Hinahanap ko nga po nung una eh, but parang wala na yata. Yung pala, puno na ng mga damo at mga halaman. Ay, grabe. Eh, hindi ko na po gawa ng busy. Ayun po.
Akala mo yung mga nasa gubat na eh. Hindi na makita yung loob eh. Oh. Ito po yun. Bale, ito po yung sa hipag ko. Tapos, yung kalahati, kung gaano po kalaki yung tinayo niya ng bahay, ganun din po yung dito sa amin. Yun po. Bali, dito po kami, banda rito. Alam ko may palatandaan po ako dito eh. Guhit, kulay itim. Kaso hindi ko na siya makita. Hindi ko tanda kung 32 na talampakan yan o 22. Mula doon sa may semento. Yan, punta, punta rito. Yan, pumunta po dyan. 32 ng talampakan o 22. Siguro 32. 32, 35. Hindi ko tanda eh. Sa unang vlog ko po yun eh. Yung pinakita ko po. Ngayon, wala na. Hindi ko na makita yun oh. Dati doon sa may banda doon may tanim na kamatis. Wala na rin. Napabayaan na talaga. Hindi na napupuntahan. Ayun, ang lalaki na oh. So grabing ano to. Paglilinis ang gagawin dito pag inaasikaso na naman ng hipag ko. Ayun oh. Bali hindi pa po namin to tapos. Hindi ko alam kung ilang taon pa kasi 15 years to pay po to eh, yung lupa. Kami ito pa lang, wala pang tinatayo na lupa. Mag-iipon pa lang. Sana sa kaka-vlog ko ay makaipon ako. Siyempre po sa inyong suporta eh, maaasikaso ko rin po yan. Ayan po, nasa ano, kuryente na. Parang delikado na yan ah. Baka mamaya pag dumami yung ano, pag bumigat yung sanga, maputol yung mga wire. So yun lang po yung update. Kaya pumunta po ako dito sa garden kasi gusto kong bisitahin tong lupa namin na binabayaran namin hanggang sa ngayon. Ayan po. So yun lang guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye bye.